At least ngayon po, malinaw na gusto nating panagutin ang Pangulo. Now, to be completely transparent with you, I do not care kung sino man ang mamuno sa Blue Ribbon. Pero dapat po, huwag natin isantabi ang mga naunang revelasyon. Because usually po, yung nauna, yun yung organic, no? May mga sinabi na po yung mga taga-DPWH, sila Orly Guteza. Pero tayo po ay naliligaw sa mga detalye tulad ng mga notaryo na wala namang kinalaman sa truthfulness ng laman ng kanyang affidavit, no? So, for a proper investigation, let us pursue it in a linear fashion. Hindi yung meron dito, meron dito, meron dito. Kaya po gumugulo ang sa perception ng tao.
Ay, sir.
Now, on November 16, 17, 18, diretso ito, attorney. Isa siyang 3-day event.
Oh.
Hindi ba yung babalik tayo bukas, ganun, dire-dire?
Hindi, Kuya Germs po yan. Kuya Germs.
I see. Walang tulugan.
Walang tulog.
Okay. So, what is going to happen?
I don't know. Because we are mere participants, no? We're not the organizers of this, but we're organizing our party to take part. So kami po, ang balak ng PDP ay pumunta doon, mag-attend, makisama, makiisa. Wala po kaming dadaling kulay doon. Wala kaming dadaling partisanship. We are there to participate.
Question pa.
Attorney, yung kanina pong sinasabi niyo na parang hindi ito parang isang, you mean na may color or something like that, yung gagawin po sa November 16. So, ano po ba ito? Parang ini-invite niyo rin yung marami na to join for the November 16.
Ang konsepto po ng People's Congress ay ang pakinggan muli ang taong bayan na nagbibigay ng mandato sa mga nakaupo. Ang problema po ngayon, lahat po tayo ay nakakulong na sa kanya-kanyang mga echo chamber, sa kanya-kanyang mga
Ikaw ba yung si ano, yung Joey Javier ba yun?
algorithm created na jail cells, ika nga.
Iba, iba.
So hindi na po tayo nagkakaunawaan. Our job is to create effective public discussion. So pagdating po doon, doon natin alamin kung ano ang gusto ng taong bayan. Meron ba silang gustong pag-resign? O meron ba silang gustong ipag-reform lang? Regardless, magtipon tayo para marinig natin ang tao.
Attorney, may sinabi ka kanina. We want to create a sectoral representation dahil weak yung nangyaring rally nung September 20.
Weekend. Yes, it was weekend. Oh, yes.
Weekend. Why do you think so? And ano dapat ang
There's no one at fault for the September 21 inefficacy, no? But rather, that was a natural result of many parties coming together na walang clear or agreed upon desired result. Some people wanted BBM to resign. Some people wanted Martin Romualdez to resign. Some people wanted just Zaldy Co. Some people did not want anyone to resign. Yung iba nga sabi lang, corruption, resign. Meron bang ganun? So, naging malabo po yung mensahe. So, at least ngayon po, malinaw na gusto nating panagutin ang Pangulo. Pero yung paraan ng kanyang pananagot, yun yung tatanungin natin sa taong bayan. Yung iba talaga, let's be honest. Let's be honest here. Yung iba gusto bumaba sa pwesto ang ating mahal na Pangulo. Yung iba naman, hindi yun ang gusto. Pero gusto siyang panagutin. Pero at least we already have one common goal. We are talking about the leadership of the country.
Yeah.
Yung ulo. Yung ulo, pag gusto nating panagutin, hindi lang natin alam kung paano. That's the difference. No, nung September 21, walang ganon.
Ako, attorney, do you think na yung kasi parang nangangamba nga yung DILG na baka may parang may info yata sila na there is a destab plot sa 16 to 18. So, ano pong reaction niyo po dun sa parang hinala ng DILG?
Ako po ay 50 years old na.
Apo.
Sa lahat po ng nakita ko ng mga ganito, lagi namang may hinala ang mga kinauukulan, hindi lang DILG, kundi ang AFP, ang PNP. Lagi naman silang may hinala. And rightfully so. Kailangan nilang maging maingat. They are there to protect the government. But what we're trying to say is, no, don't just protect the government, protect the people. Tama? So, yung mga destabilization na noise na ganyan, that is up to them para sa kanilang intel na alamin kung totoo o hindi. Pero sa amin pong panig, wala pong ganyan. We're not capable of that. No? Ang sa amin is very plain and simple. Gusto naming manawagan diretso sa Pangulo na ayusin itong mga problema na to. Nothing else. Wala pong mga usapan na mga kudeta, mga sedition, rebellion. Wala sa partido namin yan.
Attorney, last na lang in my part, no. So, may mga nirecommend na pong kasuhan ng ICI. So, do you think yung mga tao na yun is sapat nang makasuhan lang sila para may mapanagot or meron pang dapat na mas higher on that na mga tao po na yun na mapanagot po dun sa nangyaring flood control mess po?
If you look at the legal aspect of this, no, and even the technical aspect, nag-ugat lahat yan sa budget. Pag pinag-uusapan po ang budget, ang pinag-uusapan ng head ng Congress at ang Pangulo na pumipirma. Tama? This is logical. Hindi po ako namumulitika. Lohika yan. Lohika. So kung yung budget ang pinag-ugatan, dapat pag-usapan yung liability nung gumawa ng budget. Ang tanong ng taong bayan, bakit hindi pa kine-question ang ating speaker? Yung pong hindi pag-question sa Pangulo, understandable yon because there is absolute immunity on the part of the President. Wala namang absolute immunity sa congressman at kahit senador. Okay? So ang gusto natin gawin, hindi natin ina-accuse si former speaker. We're not accusing him. Pero gusto natin siyang sumagot sa isang pagdinig because he does not deserve preferential treatment over zaldy co or any other congressman or any other public official. Wala pong dapat preferential treatment. Sabi po ni St. Augustine of Hippo, di ba, ang partial justice is no justice at all. No? So we cannot have partial justice. It has to be impartial. Wala pong kinikilingan.
Thank you po, attorney.
Attorney, nabanggit niyo po kanina na you are not inciting, just inspiring. Pwede pong mahingi ng konting elaboration regarding that.
Kasi ang inciting po is a legal term. Malalim po na legal term yan in Espuelas versus People that was defined as stirring up people towards unlawful acts. To stir up, no? Manggulo. Yun ang inciting. Walang-wala po kaming ginagawang ganyan. Gusto kong linawin yan sa mga kinauukulan. As a lawyer and as an officer of the court, I am against that, in fact. So this is not inciting. Based on the jurisprudential definition of inciting sa Espuelas versus People, we are inspiring in the common sense of the word. Ang gusto namin, ma-inspire, maliwanagan, ma-enlighten ang mga utak ng ating taong bayan na tama na, sobra na. Kailangan po natin talagang palitan na ang sistema. Mali na yung sistema, nalulunod na tayo pero nagbubulag-bulagan tayo because of partisanship. Let's call a spade a spade. Yung iba ayaw magpababa ng Pangulo dahil takot sila sa mga Duterte. Pero hindi naman yun ang dapat nating iniisip ngayon. Hindi naman kailangan pababain si BBM. Pero kailangan panagutin, sumagot. Sumagot dun sa mga questions. Kasi pag habang walang sagot, hindi na po magwo-work yung kanyang normal na taktika of being very cordial, being very civil. Hindi niya sinasagot, iniiwas-iwasan niya lang yung mga tanong. With all due respect to the position and to the person, ang sinasabi po namin, sagutin po ninyo kung ano po yung concrete steps that will be taken in the next few days para sa susunod na ulan, hindi na tayo malunod. Yun lang naman eh. How is that partisan? How is that inciting?
It's not. So we are inspiring people to gain courage. Ipaglaban natin yung buhay natin. Nakikita natin yung mga bubong naglulutangan na may mga bata at aso. Mommy, we lost everything. Tapos tahimik pa rin tayo. Magising po tayo.
Thank you po.
Oh.